Sa mga nagtatanong, refresh, kung ang motor mo'y tumakbo na ng 50,000, kung walang nararamdaman, kung wala din naman budget, hayaan nyo muna, wag nyo nang pilitin. Antayin nyo muna magka-budget, pwede na itong i-refresh pag mga ganito. 49,000, oh, 319.9, ayan, pwede na yan, magsisikwenta na eh. Kulaog, magandang araw sa inyo lahat. Linggo ngayon, ayan, may customer tayong natira. Tatlo na lang, bali nakauwi na ang dalawa. Itong kay sir muna. Sir, anong oras ka dumating dito, sir?
Alas 4, madaling araw.
Alas 4 madaling araw. Taga saan ka ba, sir?
Santa Rosa.
Ayan, Santa Rosa si boss. Ito yung natakbo ng motor ni sir. Ayan. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi mayroon pang kami ginagawang iba. Ayan. 73 na. Ilang beses na na-refresh, boss? Isang beses lang. Tapos, kung napapansin nyo mga boss, wala dito ang makina ni sir. Dahil nung binuksan namin, sir, lost thread yung stud na naman, no, sir? Nandun pa sa machine shop. Dalawa. Dalang pera ni sir. Sabi niya sa akin, bo, gawan mo ng paraan na tatama ang 7,000. Ang isang butas, mga idol, yung stud ng makina, yung butas na apat dito, apat na stud yan. Bali, dalawa na butas, 1-1 ang babayaran ni sir noon. Patataniman, no, palalagyan natin ng bagong thread kasi nalos thread ngayon sa makina. Yung makina dito, nasa machine shop pa, kukuhanin pa namin. Tapos, karni mga kulaog, ha, ito, halimbawa ito. Yung dalawang butas dito, lost thread, kung magkano ang isa, 550 ang isang butas pagawa namin sa machine shop. Ang isa, 550 uli. O, edi 1-1 na. Basta ang isang butas, kung halimbawa, apat na butas yung nagtanong sa akin, apat na lost thread, 550 boss ang isa, hindi ako nagawa. Dinadala namin sa tropa, sa machine shop, yung nagagawa mismo. Tapos, sira ang tapit. Ayan ang tapit ni Boss Bengkong na naman. Ang ina. Itong dalawang to, ipapatak na ng 700. Ang cam ni boss, pagkaganyan ni tsura, Bengkong. Automatic sira ang cam, black cam. Ayan, papalit ng cam si boss. Plus 2 to, di 3 plus na. Ano pa ba sira nito, sir? Piston ring, dahil old na to. Ayan, nilinis na nga. Pero check namin to kung pwede pa. Ayan, nilinis na to. Nausok ba to, sir? Nausok ba to? Hindi. Hindi naman. Ayan. Bukod doon, may overheat na kaunti. Aayusin din natin yan. Ang 7,000 ni sir, may langis pa, guide pa. Hindi pa ako sure kung kakasya. Pero gagawa natin ng paraan yan. Kasi dumayo sa atin. Nakikita sa video natin na baka pwedeng pagkasyahin. Eh di pagkakasyahin natin mga boss. Mamaya update ko kayo kung kasya nga ang budget ni sir. Tapos dito tayo kay sir. Sir, taga saan kayo, sir? Makiling. Ayan. Itong kay sir naman, konting tik-tik lang. Ayan na natakbo.
Sa mga nagtatanong ng refresh, itong mga ganitong takbo, pwede na talaga to. Ayan, magsisikwenta na. Dito naman kay sir, kaunting lagitik lang, matiktik, maingay pa rin. Ito yung height niya. Ito yung height ni sir. White cam day, pero matiktik pa rin. Napapansin ko, wala na sa clearance din pati, sir, no? Kita ni sir, wala na sa clearance talaga. Ayusin lang natin tong clearance dito. Tapos, bukod doon, ayos naman. Goods pang ano, kasi napabuksan na rin ni sir. Ano ngang, ano sir, nung naparefresh mo? Anong takbo nun?
20K odo.
20K. Tapos ngayon, magta-30 na. Bali, ano yung dagdag. Doon naman, nung pinarefresh ni sir, wala daw siyang guide lang pala, sir, no? Ito lang ang pinalitan daw. Ito. Guide lang. Pero wala, bukod doon, wala na. So ngayon, ang pinalitan namin ito, piston ring, valve seal na. Kasi kahit hindi na usok, maninigurado lang tayo mga boss. Baka mamaya ay magiging back job. Yari tayo, baklas na uli. Sa mga nagtatanong, refresh, kung ang motor mo'y tumakbo na ng 50,000, kung walang nararamdaman, kung wala din naman budget, hayaan nyo muna, wag nyo nang pilitin. Antayin nyo muna magka-budget. Pwede na itong i-refresh pag mga ganito. 49,000, oh, 319.9. Ayan, pwede na yan. Magsisikwenta na eh. Tapos dito tayo kay sir. Panghuli. Boss, taga saan ka, boss?
Tanauan po.
Dito lang. Ito yung kay sir na takbo. Ayan, 6,000 lang. Bagong-bago. Bakit mo na naman kinalas kulaog? Patay na naman ako nito. Bakit ko kinalas, sir? Sabihin mo ang totoo. Basta kung anong nararamdaman mo.
Pag nainit eh, may mga kalaskas doon sa makina. Parang
Sobrang lakas. Yan mga boss. Maraming nangyayaring ganitong motor, no? Mga bago. Ayan, ituturo ko na. Ang tagal-tagal nyo na nagchat-chat sa akin, pero nililihim ko pa rin. Ito mga boss, ang babayaran ni sir dito, libor lang. Ngayon, bibigyan ko kayo ng clue para hindi na malito. Sa mga baguhan lang to ha. Pero ito, bibigyan ko kayo ng clue. Wala kayong ibang gagalawin. Kung di, dalawang intake lang. Paano ba ang gawin sa dalawang intake? Ayan ha, white cam yan kay sir. Hindi yan black.
Laog, shout out!
Baka sabihin ng iba, eh, nako, eh black cam yan, ay white cam yan. No, yan, white cam. White cam din ang exhaust, yan. Pero malagitik tuwing iinit. Ito mga boss, bibigyan ko na kayo ng kuan para hindi na malito nga. At napakadamot ko daw. Walang ibang gagalawin, walang ibang bibilhin. Itong valve lang ang kakalikutin. Dalawang intake, tanggal ang ingay niyan sa mga bagong motor. Katulad nito kay sir. Ayan ha. Anong gagawin ba sa dalawang valve? PM nyo na lang ako, boss. Sekreto na lang natin yan. Tapos dito tayo sa... Oh, shoutout mo na kay Pangkoy Works. Oh.
Hey,
Tapos ito ang install namin mga sir. First time ko mag-install ganun eh. 4 valve, 65mm ang Wave 125. Tapos beach bike head, second hand, goods naman. Aming bubuin to. Sana'y magawa namin ito na hindi makabugsa. Yun lang mga kulaog na. Update ko kayo mamaya pag nabuo na. Yan mga boss, ari na yung ginawa natin na 6,000 na natakbo. Ayan, mainit na. Boss, wala na.
Wala kang binili, no? May kinalikot lang. Yan mga boss, okay na yan kay sir. Mainit na mainit na yan. Naluto na yan ang isda. Pag hinawakan mo maayos. Wala nang tik-tik. Tapos itong kay sir, okay na rin boss. Ayan, shims lang, reshim lang ang ginawa namin. Tapos piston ring, valve seal lang kasi 50 na natakbo ng kay sir. Ayan, okay na boss, no? Tapos ito na lang kay sir. Siya ang unang dumating, mamaya na uwi nito. Ang makina ay wala pa. Boss, ito na yung kay sir, na lost thread ang ano, stud, dalawa. Tapos sira ang cam, palit piston ring, valve seal. Dahil ganyan ang takbo, kaya pinalitan ko ng piston ring at valve seal. Ayan, napakatanda na. 73,460.6. Ayan, tahimik na kay sir. Hindi ko lang napakita kanina kasi late ako dumating, sir. Kinalas na ng bata ko, ano sir? Pero ayos naman. Ayos na aray. Ayan. Mga kulaog, kahit may nung ingay yan, dalhin mo sa akin. Pwede ka sumubok. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan. Yun lang mga kulaog. Maraming salamat.